Ang galing! Ayan siya guys. Ayan o. Oh. Ayan, dito ako sa bakanting lupa. Bakanting lupa yan siya guys. Ayan. Ayan yung mga kalapati. Kaso hindi po ako makaano kasi sarado siya. Hindi ako makapunta. O, tingnan niyo. Sarado siya. Wala akong madaanan. Gusto kong lapitan yung mga kalapati. Pero hindi ko malapitan siya guys. Wah! Ayan! Ah, di ba ang galing? Inano ko sila guys. Uy, ang ganda! <laughs> Inaway ko sila. Ayan, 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 ayan. Ayan, tinakot ko. Ayan, lumipad. Di ba ang galing? Ayan na, lumipad na tuloy. Iniwan na ako. <laughs> Kasi inano ko, dito kasi pinapakain yan. Ayan, pero babalik yan sila guys. Ayan. Pinapakain kasi yan dito sila. Oh. Tinatapunan ng tinapay. O, di ba? Ayan yung accommodation po namin. Ayan, ayan, ayan. Oh. Sobrang haba po niyan. Hanggang paikot yan dun sa dulo. Ayan siya, di ba? Ang ganda.